Kain na si baby. Ayan, excited kumain. Bali ngayon ay pangatlong araw niya ng pagkain. Ayan. Doon, doon, isod, isod. Nako. Isod, isod. Nako, nako. Hindi pa naayos eh. Ay. Tay, talsi ko kutsara. Tay, isa din eh. Nakakatayo na siya ng ayos. Ayan. Pero yan, nakalagay din yan para medyo mataas ang pakainan niya. Ayan. Ayan, may madaming sabaw po ang nilagay ko. Ah, binabad lang po yan sa water. Tapos ay pagbabad na babad na, ayan, pinipirat ko na. Dinudurog ko na. Bali sa ngayon po ay three days na siyang nakain. Bali two times ko pa lang po siyang pinapakain. Kapag talagang ano, gagawin ko na siyang three times kung kumain. Ngayon, two times pa laang. Yan o, galing-galing na ng ating si Baby Kisses. Hmm. Tuwing naririnig na yung tunog ng kanyang pakainan na excited na excited. Mm-hmm. Ay, nagagalit si Kit, si Hershey. Huwag ka daw magbantay dito. Si Mami Hershey naman eh, nakaabang lang naman eh. Hindi naman mangangagaw yan. Nakakain na si KitKat eh. Ah, sama ng tingin ni Mami Shi. Huwag mo sama ng tingin ng iyong anak mo si KitKat. Hindi naman niya naagawan. Ah, ayaw na? Ayaw na kasi nandun si Mami. Nakakakita rin ng milk. Hmm. Ayaw mo na. Hmm, hindi mo na inubos. Ano na, ubos na. Ubos na yan, ubos. Yan, dali. Ayaw na, wala na sabaw. Ang gusto niya talaga masabaw. Oh, ayan. Tingnan niyo naman si Mami Shi, oh. Talaga namang ang... Hmm? Nakatingin lang kasi si Nakitkat, oh. Ayan, oh. Si Nakitkat, oh. Nakaabang dito. Yan. Hmm. Ito naman si Mami Shi. Wala namang aagaw dito sa pagkain ng anak mo. Hmm. Ay, <laughs> ayaw na. Hindi niya na inubos. Kinuha ay sabaw. Pero marami rin naman siyang nakain. Ah, tayo pupunasan na yung uso mo. Ay, ay, ay. Kinukulit na kanyang mami. Oo, kinukulit na. Ayaw na talaga itong kumain. Iniwanan na kanyang dog food. Napapadami siguro yung aking sabaw. Kaya nauunan sabaw. Pero nauubos din, na, nakakakain din naman siya, oh. Ah, dali, dali. Ay, <laughs> pag naririnig ang pakainan, no. Ayan. Kala ko ayaw mo na eh. Narinig lang yung tunog ng pakainan eh. Oh, umalis na ulit. Umalis na. Gusto niya masabaw. Siya, bukas na lang ulit.